Kim?
Sample!
Hindi na, hindi na. Anong gusto mong kantahin?
Gusto, oh.
Pongyo.
Um...
Gusto mo interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw!
Huwag ganon, di masakit.
Naging sentro ng biruan si Kim Chiu sa It's Showtime ngayong tanghali ng Biyernes, May three, twenty twenty-four. Ito ay matapos ang pagkumpirma ni Xian Lim na may bago na itong karelasyon at walang iba kundi ang katrabaho nitong film producer na si Iris Lee na dati nang pinaghinalaang third party sa naging hiwalayan nila ni Kim Chiu. Ayon sa aktor, masayang masaya raw sila ngayon sa isa't isa ni Iris Lee. Sa interview sa aktor ng Esquire Philippines na inilathala ngayong May two, kinumpirma niyang seeing each other sila ni Iris Lee. Yes, I'm seeing Iris. Just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy. Iris is a talented filmmaker. She's my producer and she's also my creative partner. Binigyan diin naman niyang hindi third party ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Kim Chiu na mahigit sampung taon niyang naging girlfriend. There's no third party, that's it, that's plain and simple, pahayag ni Xian. Wala rin daw katotohanan na ikinasal na siya sa New York. December twenty twenty-three, kinumpirma ni na Xian at Kim na nagtapos na ang twelve years nilang pag-iibigan. Sa kabilang banda, sa It's Showtime, tinukso si Kim Chiu ng mga co-host niya sa noontime show. Nagsimula ang panunukso kay Kim nang banggitin niyang magaling kumanta ang mga Kim. Ito ay patungkol sa Tawag ng Tanghalan Kids Season two Grand Champion na si Kim Hewitt na nagbalik sa programa at kumanta. Humirit naman si Anne Curtis sabay lapit at yakap kay Kim. We love all the Kims and we love you, Kimmy, saad ni Ann. Sundot naman ni Vhong Navarro, gusto mo bang magsampol, Kim? Anong gusto mong kantahin? Dagdag na tanong ni Ann. Saad naman ni Jhong Hilario, gusto mo interviewin ka lang namin? Sagot sa kanya ni Kim, hindi, huwag ganoon, hindi masakit.
Anong gusto mong kantahin?
Gusto, oh.
Pongyo.
Um...
Gusto mo interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw!
Huwag ganon, di masakit.
Narito naman ang naging reaksyon ng ilang netizens. Hindi masakit kasi yung pinalit ba naman, Diyos ko po, si Xian naging haggard eh.
Just realize lang, kahit gaano pa talaga mag-effort yung lalaki sa iyo at some point of our life, possible na hindi pa rin tayo yung makakatuluyan nila. You deserve someone better, Ate Kim. Hindi masakit pero yung mata niya parang naluluha. Of course no, ang tagal na alam ni Kimi yan before sila mag-break ni ex na yan, kaya hindi na masakit. Yan si Princess Kimi, happy na siya diba? Kimi, di siya kawalan sa'yo. Ano naman ang masasabi mo dito? Ibahagi ang iyong komento.